Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang 8 mga tips para sa kalusugan ng bato. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Ang mga bato ay matatagpuan sa ilalim ng iyong rib cage, sa magkabilang panig ng iyong gulugod. Ang kanilang pag-andar ay multifaceted. Ang pinakamahalagang tungkulin ng mga bato ay ang salain ang mga produktong dumi, labis na tubig, at iba pang mga dumi. Ang labis na tubig mula sa iyong katawan ay naiimbak sa iyong pantog at kalaunan ay naalis. Kinokontrol din ng iyong mga bato ang potential hydrogen o pH at mga antas ng asin sa iyong katawan. Ang produksyon ng mga pulang selula ng dugo at ang regulasyon ng presyon ng dugo ay pinamamahalaan din ng mga hormone na itinago ng mga bato. Pati na rin ang pag-activate ng isang uri ng bitamina D upang tumulong sa pagbuo ng buto at pag-urong ng kalamnan. Ang iyong mga bato ay responsable din sa pag-regulate ng pagsipsip ng calcium ng iyong katawan. Ang iyong pangkalahatang kalusugan at kagalingan ay nakasalalay sa kalusugan ng iyong mga bato. Ang pagkakaroon ng malusog na bato ay magreresulta sa wastong pagsasala at pag-aalis ng dumi, gayon din ang paggawa ng mga hormone na kailangan ng iyong katawan upang gumana. Narito ang 8 mga tips para sa kalusugan ng bato. Una, panatilihin ang isang malusog na pamumuhay. Ang regular na pag-eehersisyo ay may maraming benepisyo bukod sa pagbabawas ng iyong baywang. Ang malalang sakit sa bato ay maiiwasan sa pamamagitan ng regular na pag-eehersisyo. Bilang resulta, pinababa nito ang presyon ng dugo at nakakatulong na mapalakas ang kalusugan ng puso, na mahalaga para maiwasan ang pinsala sa bato. Ang isang malusog na pamumuhay ay hindi nangangailangan ng pagtakbo ng mga marathon. Tamang-tama ang paglalakad, pagtakbo, pagbibisikleta, at kahit na sumayaw para sa iyong kalusugan. Pumili ng aktibidad na gusto mo at pananatilihin kang abala. Makakatulong ito sa iyo na manatili dito at makamit ang magagandang resulta, at mapanatili ang kalusugan ng bato. Pangalawa, panatilihin ang malusog na antas ng asukal sa dugo. Kung dumaranas ka ng diabetes, o isang kondisyon na humahantong sa mataas na asukal sa dugo, maaari kang makaranas ng pinsala sa bato. Bilang resulta, ang iyong mga bato ay mas nagsisikap na i-filter ang iyong dugo kapag hindi mo magagamit ang glucose sa iyong dugo. Maaari itong magkaroon ng mga resultang nagbabanta sa buhay pagkatapos ng mga taon ng pagsusumikap. Kung pinamamahalaan mo ang iyong asukal sa dugo, maaari mong bawasan ang panganib ng pinsala. Higit pa rito, mas maagang natukoy ang pinsala, mas malamang na mababawasan o mapipigilan ang pinsala.
Pangatlo, subaybayan ang iyong presyon ng dugo. Ang mataas na presyon ng dugo ay maaaring magresulta sa pinsala sa bato. Ang mga epekto sa iyong katawan ay maaaring maging makabuluhan kung ang mataas na presyon ng dugo ay nangyayari kasabay ng iba pang mga isyu sa kalusugan tulad ng diabetes, sakit sa puso, o mataas na kolesterol. Ang isang malusog na pagbabasa ng presyon ng dugo ay 120/80. Ang iyong pamumuhay at dieta ay maaaring may papel sa pagpapababa ng iyong presyon ng dugo. Ang pagbabasa ng presyon ng dugo na patuloy na lumalampas sa 140/90 ay maaaring magpahiwatig ng mataas na presyon ng dugo. Maaaring magreseta ang iyong doktor ng gamot, o maaaring kailanganin mong baguhin ang iyong pamumuhay at regular na subaybayan ang iyong presyon ng dugo. Pang-apat, panatilihin ang isang malusog na dieta at timbang. Ang isang taong sobra sa timbang o napakataba ay nasa panganib ng pinsala sa bato pati na rin ang iba pang mga problema sa kalusugan. Posible ang mga komplikasyon sa diabetes, sakit sa puso, at malalang sakit sa bato. Posibleng bawasan ang panganib ng pinsala sa bato sa pamamagitan ng pagkain ng dieta na mababa sa sodium, potassium, phosphorus at pag-iwas sa iba pang mga pagkaing nakakapinsala sa bato. Sa loob ng isang linggo, ubusin ang mga sariwang, natural na low-sodium na sangkap tulad ng cauliflower, blueberries, isda, at buong butil. Panglima, manatiling hydrated sa pamamagitan ng pag-inom ng maraming fluids. Bagaman hindi lihim na dapat tayong uminom ng 8 baso ng tubig sa isang araw upang manatiling hydrated, ito ay isang magandang layunin, dahil ito ay naghihikayat sa atin na manatiling hydrated. Ang iyong mga bato ay nakikinabang mula sa regular, pare-parehong pagkonsumo ng tubig. Ang iyong mga bato ay nililinis ng tubig sa pamamagitan ng pag-alis ng sodium at mga lason. Bilang karagdagan, mas mababa ang posibilidad na magkaroon ka ng malalang sakit sa bato kung regular kang umiinom ng tubig. Dapat kang uminom ng hindi bababa sa 1.5 hanggang 2 liters ng tubig bawat araw. Depende sa iyong kalusugan at pamumuhay, kailangan mo ng ibang dami ng tubig. Kapag nagpaplano ng iyong pang-araw-araw na pag-inom ng tubig, dapat mong isaalang-alang ang klima, ehersisyo, kasarian, katayuan sa kalusugan, at kung ikaw ay buntis o nagpapasuso o hindi. Ang pag-inom ng mas maraming tubig ay maiiwasan ang mga bato sa hinaharap para sa mga nagkaroon na nito. Pang-anim, iwasan ang paninigarilyo. Ang mga daluyan ng dugo sa iyong katawan ay napinsala ng paninigarilyo. Ang resulta ay nabawasan ang daloy ng dugo sa iyong katawan, lalo na sa iyong mga bato.
Ikaw ay mas malamang na magkaroon ng kanser sa bato kung ikaw ay naninigarilyo. Ang pagtigil sa paninigarilyo ay magpapababa sa iyong panganib. Gayunpaman, magtatagal ang iyong antas ng panganib na bumalik sa antas ng isang taong hindi pa naninigarilyo. Pangpito, tiyaking hindi ka umiinom ng napakaraming over-the-counter na gamot o OTC pills. Maaari kang magkaroon ng pinsala sa bato kung regular kang umiinom ng OTC na gamot sa pananakit. Sa kaso ng malalang pananakit, pananakit ng ulo, o arthritis, ang regular na pag-inom ng mga non-steroidal anti-inflammatory drugs o NSAID na gamot ay maaaring magdulot ng pinsala sa mga bato, kabilang ang ibuprofen at naproxen. Ang mga pasyenteng walang problema sa bato na paminsan-minsan ay umiinom ng gamot ay malamang na ligtas. Maaari mong malagay sa panganib ang iyong mga bato kung inumin mo ang mga gamot na ito araw-araw. Kung ikaw ay nabubuhay ng may sakit, talakayin ang mga paggamot na ligtas sa bato sa iyong doktor. Pangwalo, pag-isipang suriin ang paggana ng iyong bato kung ikaw ay nasa mataas na panganib. Magandang ideya na kumuha ng regular na pagsusuri sa paggana ng bato kung ikaw ay nasa panganib para sa pinsala sa bato o sakit sa bato. Ang mga taong nasa panganib para sa pinsala sa bato at sakit sa bato ay kinabibilangan ng nakatatandang mamamayan, mga sanggol na wala pa sa panahon, mga pasyenteng may cardiovascular disease o mga may family history nito, mga taong may mataas na presyon ng dugo at ang mga may kasaysayan ng pamilya nito. Ang mga tao ay may diabetes na may hindi kontroladong antas ng asukal sa dugo. Mga taong napakataba. Mga taong may family history ng sakit sa bato. Ang regular na pagsusuri sa paggana ng bato ay isang mahusay na paraan upang suriin ang kalusugan ng bato at maghanap ng mga pagbabago. Ang pag-iwas o pagpapabagal sa pinsala sa hinaharap ay maaaring makamit sa pamamagitan ng pag-iwas sa anumang mga problema.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.